Malungkot na namang pagtatapos sa paghahanap ng isa sa tatlong nawawalang Pinoy sa Israel.
Kinumpirma na ng Foreign Affairs Department na nasawi rin siya sa nagpapatuloy na gera ng Israel kontra sa grupong Hamas.
Ikaapat na siya sa mga Pilipinong nasawi roon. Halos 5,000 naman lahat ang patay sa loob lang ng 13 araw. Nakatutok si Jonathan Andal.
Sa halos 2 linggong bakbakan ng Israel at grupong Hamas, nadaragdagan pa ang mga Pilipinong nadamay sa karahasan. Matapos sina Paul Vincent Castelvi, Angeline Aguirre at Loretta Alacre. Ang malungkot na balita ng Department of Foreign Affairs, isa pang Pinoy ang kumpirmadong namatay din sa kaguluhan doon. Ayon sa DFA, kinumpirma yan ng gobyerno ng Israel. Isa siyang babaeng caregiver na nakabase sa Kibbutz Be'eri na isa sa mga unang inatake ng grupong Hamas. Ang Pinay na ito kasama sa tatlong Pinoy na pinaghahanap pa hanggang kahapon. Pero hindi muna siya pinapangalanan ng DFA.
Isang dahilan po kaya hindi ay bumibigay, hindi pa nila pinapaalam sa mga magulang.
Bilang OWWA member, makakatanggap ang pamilya nito ng ayuda mula sa OWWA pati sa Israeli government. Sabi ng DFA, gumugulong na ang proseso sa pagpapauwi sa labi ng apat nating kababayan na kapwa mga caregiver.
And we honor our kababayans because one reason why some of them died was that they did not abandon their wards. This is something which the Israelis have praised our kababayans for.
Sa huling tala, halos 5,000 na ang patay sa gera ng Israel at Hamas. Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok 24 Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.